Hoy, paring Jomel! Akala ko ba eh, nasa ibang bansa ang asawa mo? Saan bansa nga ulit siya? Tanong ng kumare ni Jomel na si Gina, na numero unong marites sa kanilang lugar. Oo, mare. Bakit mo natanong? Sa Japan siya, sagot ni Jomel. Ah, ano kasi, paring Jomel? Hindi ito paninira ha. May ipapakita ko sa yung video at picture. Teka, open ko lang cellphone ko. Saad pa ng kanyang kumare. Ano ba yun, mare? <laughs> Pinapakaba mo naman ako eh. Ito oh, oh, tignan mo. Hindi si kumaring Jessa yan? O tignan mo mabuti ang video. May kasama siyang diyang lalaki. At mukha sa kilos niya eh. Kilala niya ang lalaki at parang close na close sila. Kilala mo ba ang lalaking kasama niya? Usisa pa nito. Saang lugar to? Seryosong tanong ni Jomel sa kumare nito. Pinadala lang sa akin ng video at picture na yan ng kapatid ko. Sa Quezon kasi siya nagtatrabaho. Ibig sabihin ba nito eh, nakauwi na ng bansa si Jessa at wala kang alam? Ani pa ng marites sa kumare. Hindi na pinakinggan pa ni Jomel ang mga sinabi ng babae. Umuwi siyang masama ang loob. Kinuha niya ang cellphone at dali-dali niyang tinawagan ang asawa niyang si Jessa. Oh, hello honey. Pasensya na, medyo busy ako ngayon. May mga bisita kasi ang amo ko. Ang mga bata, kamusta? Bungad na tanong ng asawa niya si Jessa. Naririnig ni Jomel ang kakaibang ingay sa loob ng kwarto ng asawa niya si Jessa. At napapansin ang pangisi-ngisi nito na parang may kusino ang kumikiliti. Naka-zoom din at ayaw ipakita sa kanya ng asawa ang buong kwarto o buong katawan. Kamusta ka sa trabaho mo? Kailan ka ba uuwi? Umuwi ka na lang. Kaya ko naman na magtrabaho para sa inyo. Wika ni Jomel sa asawa. Ngunit tila hindi siya nito pinapakinggan. Mahal, nakikinig ka ba? Tanong niya sa asawa. Oo, honey. Sige na, honey. Ako na lang tatawag ha. Bye! Miss ko na kayo ng mga anak natin. Tawag ako pag hindi na ako busy. Paalam ng asawa niya. Binaba na ng asawa ang tawag niya at sa puntong iyon ay nakaramdam ng galit at lungkot si Jomel na pagtanto niyang matagal na siyang niloloko ng asawa. Tatlong taon bago nag-abroad ang asawa niya pa Japan. May masaya silang pamumuhay kasama ang kanilang apat na anak. Bagamat hirap sa buhay ay pinipilit na mairaos ni Joel ang kanyang pamilya.
Sumasideline siya kung saan-saan bilang helper, kargador at kung ano-ano pang pwede niyang pagkakitaan kahit sa maliit na halaga. Hanggang sa isang dating kaibigan niyang lalaki ang nagrekomenda sa kanya ng trabaho sa ibang bansa. Ngunit babae ang kailangan. Kaya naman ang asawa niya si Jessa ang nagtrabaho. Malaki ang naging tiwala ni Jomel sa dating kaibigan dahil bukod sa naging kaklase niya ito noong elementarya hanggang high school, ay kababata rin niya ito sa kanilang probinsya. Apat ang kanilang anak, isang teenager na lalaki, isang siyam na taong gulang na babae, isang anim na taong gulang na lalaki at dalawang taong gulang na sanggol. Nang lumuwas na pang ibang bansa ang asawa niya, ay naiwan kay Jomel ang apat nilang anak. Noong una ay nahirapan siya sa pag-aalaga sa mga ito dahil nga bukod sa lalaki siya ay mas nasanay ang mga bata sa mama nila dahil lagi siya noong nasa trabaho. Lagi siyang tumatawag sa asawa kapag may kailangan siyang malaman tungkol sa pag-aalaga ng mga bata. Tama ng iyak, anak ko naman oh. Ah, Joshua, sandukan mo na mga kapatid mo. May ulam na dyan at pakilapag sa kapatid mong bunso. Utos niya sa panganay niyang anak. Abala noon sa paglalaro sa cellphone ang panganay niyang anak at madalas na ring nagpapasaway ito sa kanya. Dala na nagbibinata na ito at naibibigay ng asawa niya ang anumang gusto nito. Honey, kamusta kayo dyan ng mga bata? Si Joshua, nasa galaan na naman ba? Si baby, magaling na? Pag-aalalang tanong ng asawa niya. Heist, ito, ang hirap pala maiwan sa bahay, kasama ng mga bata. Si Joshua, laging pinapasakit ulo ko. Yung si Bunso, magaling na. Medyo bumababa na ang lagnat niya. Yung dalawa, naglalaro lang lagi. Eh ikaw ba? Kamusta ka dyan? Ito, laging busy. Madalas masermonan. Sige na honey, ibababa ko na ang tawag. Naalala ko, kailangan ko palang ipagluto ang amo ko. Wika ng asawa niya. O sige mahal, miss na miss na kita. Miss ka na namin ng mga anak ko. Ingat ka lagi sa trabaho mo ha. Paalam ni Jomel. Sa loob ng tatlong taong wala ang asawa niya, nakasanayan na rin ni Jomel ang pag-aalaga sa mga anak nila at pag-aasikaso sa bahay. Nakaipon na din sila pang ayos ng bahay nila at nakabili na sariling tricycle pang family service sila. Ngunit lingid sa kaalaman ni Jomel na isang taon na ang asawa niya na nasa Pinas at hindi ito pinapaalam sa kanila. May kinakasama ang asawa niya na ibang lalaki at kasalukuyan ding buntis ito.
Isang araw, nang ihatid ni Jomel sa school ang tatlo niyang anak, pagka-uwi ay sinalubong siya ng kanilang kapitbahay na babae na numero unong marites sa kanilang barangay. Naikwento nga nito ang tungkol sa asawa niya na si Jessa. May mga ebidensya din itong pinakita na patunay na nakauwi na ng Pinas ang asawa niya. May kasama ding lalaki sa video at larawan ng asawa niya. Labis ang pagkagulat, galit, lungkot at pag-iisip ni Jomel sa kung paano siya nagawang lokohin nito. Umuwi siya para kausapin sa cellphone ng asawa at komprontahin ito. Ngunit naisip niyang sakyan na lang muna ang ginagawang panloloko sa kanya ng asawa niya. May ilang beses na tumatawag siya sa asawa niya. Ngunit laging dinadahilan nito na busy at bawal lagi gumamit ng cellphone sa trabaho. Kahit alam niyang nagsisinungaling lang ang asawa niya at abala talaga ito sa ibang lalaking kinakasama nito. Sobrang stress at lungkot ni Jomel dahil sa hindi niya alam kung paano sasabihin sa mga anak niya, lalo sa panganay nilang anak, na ang kanilang mama Jessa ay matagal na palang nakauwi ng bansa at may ibang inuuwian. Nang muling tumawag ang asawa niya si Jessa, ay sinabi nitong uuwi na siya ng bansa para makita ang mga anak, kahit pa masakit para kay Jomel. Sinakyan pa rin ni Jomel ang pagtataksil ng kanyang asawa. Nang umuwi ito ay kasama na nito ang kaibigan ni Jomel na si Leo. Si Leo ang nag-alok kay Jessa ng trabaho sa ibang bansa. Nagtrabaho ng dalawang taon bilang caregiver sa Japan, pagtapos ay umuwi ng Pinas para sa relasyon nila ng kaibigan ni Jomel na si Leo at hindi ito pinaalam ng asawa niya. Nagkasakit ang bunsong anak nila at kailangan ni Jomel ng tulong ng kanyang asawa. Naging pagkakataon na rin ito ng asawa niyang si Jessa para umuwi at makita sila. Umuwi ka muna dito, Jessa. Kailangan ka ng anak natin. Kailangan ka namin. Ani ni Jomel sa asawa niya habang kausap ito sa cellphone. Oo, sige, uuwi ako dyan. Pero hindi rin ako pwede magtagal, sagot ng asawa niya. Pumayag na lang si Jomel, alang-alang sa mga anak nila. Tatlong araw mula na maospital ang isa sa mga anak nila na babae, ay umuwi nga ang asawa niya. Buong akala pa rin ng mga bata ay galing pa ito ibang bansa. Umuwi itong nakasakay sa puting kotse kasama ang kaibigan ni Jomel na si Leo. Hindi na din ikinagulat pa niya ang pagsasama ng dalawa. Isa pa ay ayaw niyang mag-iskandalo kahit ang nararamdaman niya ng mga oras na yun ay galit.
Nagkaroon sila ng pagkakataon mag-asawa na makapag-usap na masinsinan nang sila lang dalawa at doon ay hindi na napigilan pa ni Jomel na ipakita ang mga ebidensya ng pagtataksil ng asawa niya. Matagal mo na pala ako niloloko. Matagal ka nang nakauwi dito. Bakit hindi ka nagpapakita sa amin, ha? Umamin ka nga, Jessa. May relasyon ba kayo nung Leo na yan? Matagal na bang may kayo? Galit na sumbat ni Jomel sa asawa niya. Naiiyak at nahihiyang tumingin na diretso ang asawa niya sa kanya hanggang sa umamin na rin ito sa pagtataksil ng ginawa. Patawarin mo ko, Jomel. Natatakot kasi ako nung una kung paano ko sasabihin sa iyo. Ang totoo niyan, bago pa ako magdesisyon na pumunta ng Japan, ay may relasyon na rin kami ni Leo. Hindi ko magawang sabihin dahil sa iniisip kong mga anak natin noon. Maniwala ka sa akin, Jomel. Paliwanag ng asawa niya. Iniisip mo ang mga anak natin? Talaga ba? Kung iniisip mo ang mga anak natin, bakit niyo pa din itinuloy ang relasyon yung dalawa? Jessa, ano bang kasalanan ginawa ko sa'yo, ha? Anong pagkukulang ko? Sabihin mo! Galit na nasuntok ni Jomel ang pader. Dumating si Leo para kausapin na ni si Jomel at humingi sa kanya ng kapatawaran. Ngunit nanindigan itong isasama pabalik ng Japan si Jessa kasama ang kanilang anak. Sa galit ni Jomel ay nasuntok niya sa mukha ng ilang beses si Leo at pinagmumura niya ang dalawa. Mga hayop kayo! Sige, magsama kayo ng kabit mo, Jessa. Pero iiwan mo sa akin ang mga anak ko. Ako ang bubuhay sa kanila at hinding hindi ka na pwede makalapit sa mga anak ko. Tandaan mo yan. Mga taksil! Iniwan ni Jomel ang dalawa at umuwi kasama ang apat niyang anak. Ipinagtapat din niya sa mga anak lalo sa panganay nila ang ginawang pagtataksil ng kanilang mama Jessa. Nangako siyang bubuhayin mag-isa ang mga anak. Pinagbigyan niya ang hiling ni Jessa na makita at makapagpaalam sa mga anak bago ito bumalik ng Japan. Ngunit ang panganay nilang anak na si Joshua ay hindi pumayag na makasama ang mama Jessa niya. Masama ang loob nito. Matapos ang buong araw na pamamasyal ng mag-iina, ay tuluyan nang iniwan sila Jomel ng asawa niya. Ayaw na rin talaga ni Jessa na makipagbalikan pa kay Jomel dahil sa mas minahal nito ang kalaguyong si Leo. Bukod pa doon, ay naibibigay ni Leo ang mga luho ni Jessa.
Makalipas ang ilang taon mula nang iwan si Jomel at mga anak niya ng asawa niya si Jessa, sinigurado ni Jomel na magagawa at makakaya niyang gampanan at higitan pa ang pagiging magulang sa apat na anak. Umuwi sila ng probinsya sa Negros, kung saan nakatira ang mga magulang ni Jomel. Para makapagtrabaho siya ay iniwan niya ang mga bata sa lolo at lola nito na mama at papa niya. Dahil sa elementary lang ang natapos si Jomel ay nahirapan siya makahanap ng matinong trabaho. Kaya naman, sumasideline siya bilang construction worker. Minsan ay kargador ng palay at nagtatanim din ng sakahan. Nagpakananay at tatay siya sa kanyang apat na anak. Nagsumikap at lumaban sa buhay. Hanggang isang araw ay muling nagpakita si Jessa sa buhay nilang mag-aama. Dala-dala nito ang anak nitong lalaki kay Leo. Jomel, Jomel, pakinggan mo naman ako, oh. Pakiusap, bigyan mo pa ako ng pagkakataong magpakananay para sa mga anak natin. Wala na kaming mauuwiang bahay. Nilayo ko ang anak ko kay Leo dahil na-realize kong malayong malayo ang pag-uugali niyo at hindi pera ang mahalaga. Sinasaktan ako palagi ni Leo na kahit minsan hindi mo ginawa sa akin. Naiiyak na paliwanag ni Jessa sa kanya. Sa pagkakataong iyon ay pinakinggan ni Jomel ang mga paliwanag ni Jessa at naroon pa rin ang galit sa puso niya. Ngunit nang makita niyang masayang yumakap ang mga anak niya sa mama Jessa nila, ay naawa siya dito. Naawa siya sa kalagayan na sinapit ni Jessa at ang anak nito kay Leo. Kahit apat na taon na rin ang nakakalipas mula nang iwan sila ni Jessa, ay masasabi ni Jomel na mahal pa rin talaga niya ang dating asawa at hindi nawala yun kahit kailan. Muli niyang binigyan ng isa pang pagkakataon si Jessa sa buhay nila mag-aama. Pinatawad niya ito alang-alang sa mga anak niya. Tinanggap niya rin ang anak nito kay Leo at itinuring niya parang sariling anak. Lumipas ang mga araw at buwan. Unti-unting bumabalik sa dati ang nasirang pagsasama nila bilang isang buo at masayang pamilya. Tuluyan na ngang nawala ang galit sa puso ni Jomel at ng panganay nilang anak na si Joshua para kay Jessa. Naging buo at masayang muli ang kanilang pamilya. Nangakong si Jomel ang magtatrabaho at si Jessa ang mag-aalaga sa mga anak nila na gaya ng dati. Gaano man kalaki ang kasalanan ng isang tao sa iyo, kapag pag-ibig ang nangingibabaw sa puso mo, ay madali mo lang itong mapapatawad at mabibigyan ng isa pang pagkakataon.
Ngunit wag naman sana siraing muli ang inaayos na tiwala. Dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!